Ang atin pong maririnig ay opisyal na inaprubahan ng Sangguniang Bayan sa pamamagitan ng isang resolusyon bilang pagkilala sa opisyal na himno ng Bayang Dinalupihan. Ito po ay hango sa kasaysayan ng ating bayan at pagkilala sa mga taong nagsusumikap para mabigyan ng karangalan ang ating bayan. Sa inyo pong lahat, pakinggan po natin ang opisyal na himno ng ating bayan na may titulong Dinalupihan, Bayan Ko.
Kami'y taas noong nagpupugay sa'yo, sa taglay mong kadakilaan, bayan ko. Mga anak mo'y hindi lilimot sa'yo, dinalupihan sa'yo ang aming puso. Bundok Malasimbu, pusod ng bayan ko, ito ang duyan ng mga pangarap ko. Gintong palayan ang tulay ng ating buhay, sa likas na yaman tunay na pinagpala. Mga taong lumipas di malilimutan, ika'y bayani saksi ang kasaysayan. Dinalupihan bayan ko, mga anak mo'y narito, kami ay kabalikat sa pagsulong mo. Nakamit ang yamang pinagsikapan mula sa sipag ng bawat mamamayan. Kapayapaaa'y naghahari sa kalooban, gabay ng Maykapal susi ng tagumpay. Mga taong lumipas di malilimutan, ika'y bayani saksi ang kasaysayan. Dinalupihan bayan ko, mga anak mo'y narito, kami ay kabalikat sa pagsulong mo. Mga taong lumipas di malilimutan, ika'y bayani saksi ang kasaysayan. Dinalupihan bayan ko, mga anak mo'y narito, kami ay kabalikat sa pagsulong mo. Kami ay kabalikat sa pagsulong mo.